Hmm, grabe yung pagka-sharp curve to. Ah. Grabe yung pabulusok pala talaga. Hala. Kakayanin ba natin to mga idol? Bato. Nakakatakot talaga. Tutuloy ko pa ba to? Grabe yung pabulusok. So yan na yung Mapita View Deck oh. So papuntahan yung papunta dun sa ano, Daang Kalikasan mga idol. Try natin. So yan yung ano, Mapita View Deck. Ganda na sana dito, sementado eh. Hindi nga lang pa natapos. Woo! Adventure! Uy. Kaya ko kayang ihulog yung motor dito? Pwede pala. Pala eh. Mm. Ay, saan pa ba to? Rough road talaga mga idol. Naalala ko ba masugat yung motor ko dito. Yung gulong. Ah, semento na naman dito ah. Nice. Yun. So alam ko na, itong pakadan dito, papunta to ng ano, yung tribal hall ng Mapita. So ito yung papuntang Daang Kalikasan. Subukan natin kung hanggang saan yung sementado na dito. Ayoko nag-freewheeling yung motor ko, nakakatakot eh. Yung dulo kasi nito, Daang Kalikasan. Kung saan papunta ito ang Daang Katutubo. Lakas ng hangin. Ganda pala dito eh. Pababa mga idol. May junction kasi ito sa Daang Kalikasan. Mahangin dito kasi bundok. Mhm. Rough road ulit ah. Uy. Kaya kaya to. Kailan natin. Wala naman siguro ang truck na dumadaan dito. Grabe, pabulusok. Ganda. Wow. Grabe mga bundok oh. Ito pala ang reward pag pumunta ka dito mga idol. Ang kabundukan ng Pangasinan at Zambales. Bulusok oh.
Tuloy pa natin mga idol kung hanggang saan pwede. Nandito na rin tayo eh. Hindi ako sure kung Pangasinan pa to o Zambales na. Ayun. Rough road ulit. Ah, bukan natin tuloy. Saan kaya yung ano dito? Papuntang Daang Kalikasan. Ito siguro. May curfew dito. Parang gusto ko na sumuko ah. Masyado ng rough road mga idol. Wala na yata to. Tanong natin. Ito ba yung paano boss? Papuntang Daang Kalikasan?
Kalikasan po. Doon po sa kabila.
Ah, sa kabila?
Sa may, alam, galing po kayo sa Gudek.
Oo. Yung pababa no?
Yung pababa po doon.
Ah, yung pala yung papuntang ano. Kaya pala parang ang liit na nagkasar.
Yung lalabas po kayo sa Zambales.
Oo.
Oh, doon po. Doon po sana kami dadaan ngayon.
Ah. <laughs>
Kuringin na kami eh.
Ah. <laughs> Kaya pala parang ano eh. Sabi ko parang iba na. <laughs> Yung pala yung pababa. Salamat kuya.
Sige po.
Maligaw pa ako. Iba pala yung pinasok ko. Hindi ko na kasi sinit sa Google Map eh. Lang ya, ang pangit ng rough road. Uy gulong, huwag ka muna bumigay ha. Layo ko pa. <laughs> Ba't ka pa sumuong dito din sa moto? Alang ya. Didiretso ko pa kasi eh. Mali na pala. Ay, aw. Yung palang pabulusok doon, yung papuntang Daang Kalikasan. Whew, balik muna tayo sa Mapita View Deck. So, mali yung <laughs> pinasok natin kalsada mga idol. Hindi pala yun yung papunta ano, Daang Kalikasan. Sabi yun daw ano eh, pababa doon sa view deck. Yung kung saan siguro pumunta yung malaking truck kanina. Subukan nga natin.
So ito na yung beauty eh, ano. Try natin lusungin ito, pabulusok dito. So nandun yung beauty ko. Ayun. Dito muna tayo mga idol. Kasi ang goal ko talaga dito ngayon, mapuntahan ito ang kabuuan Daang Katutubo. So kung saan lang pwedeng tahakin mga idol na kalsada, yan lang yung ano natin. So ito yun, yung papuntang Daang Kalikasan. Junction ng Daang Kalikasan at uh, Daang Katutubo. Wow, ganda ng mga bundok mga idol. Woo! Ayan yung gusto-gusto kong view eh. Oop, sira yung semento. Ingat lang. Wow. Sada oh. Hmm, malapit tayo sa solar farm ah. Dito siguro banda yung entrance ng solar farm na yan. Pero sigurado private yan mga idol, di tayo makakapasok din dyan. Naman, ganda. Oh, the best yung view ah. Kalbo. Kalbo yung bundok. Grabe oh. Woohoo! Nice. Sayang lang, nakaharang itong mga damo. Ah, ito siguro yung papunta sa ano, solar farm. Bawal dyan. Parang Chinese pa yung mga may-ari ah. May mga sulat na Chinese eh. Chinese or Korean. Grabe. Dito mo talaga matatanaw yung mga kabundukan sa Zambales. Pangasinan, Zambales. Zambales Mountain Range ang tawag dito.
Ito pa isang entrance ng ano. Ito na. Wow. Ito. Ito ang hinahanap kong view mga idol. Wow. Wow. Grabe. Woo! Ito pala ang dahilan bakit ang sarap pumunta sa Daang Katutubo.
twenty-nine and I find myself wondering, what did happen to the last ten? I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Grabe.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Oh!
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Ganda ng mga bundok.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Hindi ako nagsisisi na bumiyahe ako ngayon dito mga idol.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
The best! Halatang hindi pa gaano nagagamit ang kalsada kasi yung mga damo gumagapang na sa gitna.
Life lessons come one in a dozen.
<laughs>
The other eleven get something from nothing.
Doon oh, ewan ko lang kung kaya pa natin marating yan.
I sit here looking for an answer.
Sana.
Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Ito yung mga mabuhangin.
Yeah. Is this really happening?
Mm-hmm.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Time check, alas onse na ng umaga mga idol.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll
So, halos nasa ano na ako, tatlong oras na akong gumagala. <laughs> Nagpunta pa tayo ng Daang Kalikasan kasi. Uy, para saan itong kalsada na to? Hindi ako sure kung para saan yun eh. Lang nga. Baka yan yung papuntang Daang Kalikasan, hindi ko na naman na ano.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing.
Grabe oh.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life changes, just open the door.
Pulang-pula ang lupa.
One thing's certain, I'll always be yours.
Wow.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really
Parang sa ano mga idol, Tala Road, pabulusok din, diretso. Grabe yung view.
Believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Oh! Wow! Ang ganda mga idol. Tigil muna ako dito. Hindi pwede. Ang ganda yun. Ay! Sarap mag-video dito.
Ganda guys. Solo ride. <laughs> Woo. Nasa gitna ng daang katutubo. Ang ganda dito. Oh. Woo. Grabe. Ako lang mag-isa dito. <laughs> Nice.
Tuloy na natin ang biyahe mga idol. Grabe, tagal ko nag-picture-picture ah. <laughs> Woo! Ito na pala yung ano, Daang Katutubo Scenic Spot. Makikita ito sa Google Map eh. Grabe oh. Woo! Ibang klase ang view dito. <clears throat> Daang Katutubo Scenic Spot. So natatanaw natin mga idol ang rough road. So hindi tayo sure kung makakalusot tayo. Pwede naman yan, pero hindi na ako susugal pag sobrang haba ng rough road. Delikado kasi eh. Lah, grabe pabulusok to ah. Grabe yung truck, kawawa naman yung truck oh. Lah, grabe ang bangin eh. Woo! Nakakatakot. Nakakatakot mga idol. Woo! <clears throat> Sharp curve. Mm-hmm.
Hmm, grabe yung pagka-sharp curve to. Ah. Grabe yung pabulusok pala talaga. Hala. Kakayanin ba natin to mga idol? Bato. Nakakatakot talaga. Tutuloy ko pa ba to? Grabe yung pabulusok. May sapa pa pala dito sa ilalim oh. Makakaakyat pa kaya ako mamaya dyan? <laughs> Woo! Ito maganda na yun oh. May sapa dito. Ganda guys. So may ginagawang bridge. Ito na yung ano, yung bridge ng Daang Katutubo at uh, Daang Kalikasan Junction. Iwan ko lang ha. Ang tanong, saan yung Daang Kalikasan Junction? Delikado dito. Wala na, rough road na eh. So mga idol, hanggang dito lang yung pwede nating puntahan kasi rough road na doon, no? Tapos pa patras, ay pa paakyat pa. So delikado na tayo dyan. Okay. Wala nga mga tao dito, oh. Saan kaya yung mga nagtatrabaho dito? Day off siguro kasi Sabado eh. So ito yung area kung saan pwede lang puntahan sa Daang Katutubo. Pero kung mga adventure rider kayo, kaya kaya nyo to. Pero syempre ako naka-scooter lang, ayoko na isugal yung motor ko dyan. Yan oh, sobrang taas, paakyat oh. Ay.
Picturean ko na lang yung motor dito mga idol. <laughs>
So ayan mga idol, ito na yung dulo ng Daang Katutubo. <laughs> Hindi pa naman talaga totally dulo kaso ayoko na sumugal. Rough road paakyat, sobrang tarik niyan. Mahirapan yung motor natin, scooter lang tayo. So naka-adventure bike tayo dyan, kaya kaya yan. Dito lang tayo. Walang katao-tao. May ano dito, mga heavy equipment kaso wala yung mga ano, walang nagbabantay nga eh. Alright, grabe mga bundok guys. Tingnan mo, may ano pa dito, sapa, ang lalim. Oh. Ang linaw ng tubig oh. Yung tubig parang paakyat papuntang bundok. <laughs> Woo! Yung motor natin guys. Grabe, layo na narating ko. So papunta na ito ng Daang Kalikasan. Ganda pala dito. Sapa. Ganda ng sapa. So babalik tayo doon. Akyat na naman tayo ulit doon sa mga kabundukan ng Aguilar, Pangasinan. Tingnan natin yung kabila dito. Ayun, ang hirap na akyatin yan. Mabato. Yan guys, parang abandonado yung lugar dito. Walang katao-tao talaga. Buti iniwan na nila yung mga equipment eh. Wala mang guard. Bagay, wala rin magnanakaw siguro dito. Ganda oh. Ang linaw ng sapa.
Alright mga idol, balik na tayo. Whew. Didiretso na ako mga idol kasi hapon na. Alright guys, let's go. Balik na tayo ng Bamban Tarlac. Grabe si DENZABZMOTO kung saan saan na nakarating. <laughs> Woo! Yan yung nagagawa ng ano eh, day off at holiday eh. Yung mga heavy equipment wala talaga nagbabantay. Grabe, ang ganda. Parang gusto ko pang i-video yung area dito. Oh. Video ko muna ito mga idol kasi sayang yung pagkakataon na nandito ako eh. Yan oh. Gandang tingnan. Nature. Right.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Tara guys, alis na ako kasi kinakabahan ako dito.
Is this really happening?
Yung kasing bakal na to, yung railing na to, tumutunog siya mag-isa mga idol.
I can't believe it's true.
Parang may pumapalo, wala namang katao-tao dito.
I'm just as surprised as you.
Parang may pumapalo sa railing eh.
Is this really happening?
Pero kung titingnan mo, wala man talagang tao. Wala mang bumabangga.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Pero may tunog ako naririnig. Let's go! Akyat na! Woo! Pakita ko mga idol kung kaya bang umakyat to pabalik. <laughs> Woo!
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing.
Ang sarap mag-ride.
I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
Ang ganda pa ng view.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
Yun na, nag-uumpisa na.
But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed.
Let's go!
Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.